Good morning, mga ka-idol. O, turok na mong kuan o. Mais na. Gigunahan niya karon. Ano na pa mi diri sa baol. Nagguna na sad mi diri. Nanay mga turok. Na. Og nara siya diri oh, gaguna. Hi dong. Guna siya sa iyang mais kay nanay turok.
Mga kugon ba?
Dali ra kay ning turok ang kugon oh. Padulong ibabaw. Tara na.
Iniguna man gud sa kugon, mga ka-idol. Lukaton mo iyang gamot kay mao ni si Jay moturok.
Diha wa pa na naturok diha ang mga uban mais.
Diya ba, mga ka-idol, oh. Sa katong akong gi-vlog nga gitanom nako, mao na ni si Jay.
Dali ra kayo.
Ang uban didto wa pa to nanurok kay bag-o pa man to. Mao man ni nauna nga akong gitanom.
Diri. Kaya ingon na dito sa ibabaw. Iyang gunahan kay na may turok dito ibabaw. Ang uban wa pa. Banat dong. Saan ni nga mais dong?
Ah, kuan din nga mais kanang tapol, violet. Diyan katong didto pilit nga mais katong puti. Diyan katong unahan yellow corn nga mais. Bale tulo ka klase ng kuan mais. Bale tulo ka klase. Yellow corn ug puti ug tapol.
Tapol, tapulan. Mara dong.
Sabayan pod kamuti.
Nang kamote di ubos. Ug jaba. Pero wa pa ni turok ang jaba. Mga kamote na mo diha na padlong pa na ibabaw. Sa didto daubanan pa na diha pikas o kanang diha ubos. Daubanan di pa pwede madaob kay basa pa man. Diha wa pa na namo na dauban. Diha kay basa pa man. Karon da among dauban nga galain man ang timpo. Diha. Pero diri unahan na nitanom diha mais. Yellow corn dira. Pa ingon diha babaw mais na diha. Diha oh. Diha daplin na yellow corn diha. So kaning natubo ito ning una niyang gi tanom. Nara. Dong no.